Ang Masbate Gold Project o M G P ay isa sa mga nangungunang producer ng ginto sa Pilipinas na pinatatakbo ng Filminera Resources Corporation at PhilGold Processing and Refining Corporation o P G P R C. Taong two thousand nine nang magsimula itong mag-operate sa Aroroy, Masbate. Ang kanilang operasyon ay open pit mining at ginagamitan ng modernong teknolohiya. Mas ligtas kumpara sa tradisyonal na pagmimina o underground mining. Ayon kay Maureen Bien, ang Environmental Superintendent ng Filminera Resources Corporation, hindi lamang sa paghahanap ng ginto nakatuon ng M G P dahil isinusulong din nila ang responsableng pagmimina. Aniya, kasabay ng pagmimina ay nagkakaroon din sila ng rehabilitasyon sa lugar tulad ng pagtatanim ng mga puno kung saan sa kanilang plant nursery din kinukuha ang seedlings na itatanim.
Ang technique namin is after planting, if may makita kami na non-survival or mga mortality, continuous yung replacement namin ng mga non-surviving trees na yon. So siguro after ilang years, dahil continuous yung, yung replacement, yun, nasa ninety percent ang ating sure na survival rate noon. Medyo ang challenge lang talaga is yung mga bushfires nga na hindi naman namin ginugusto, pero nang nangyayari talaga siya every summer. So may mga areas na mataas ang nagiging mortalities ng mga planted trees because of bushfires.
Taong two thousand seventeen ang simula ng pagre-rehabilitate sa lugar. Kasabay ng rehabilitasyon, isang proyekto din ang binubuo ngayon ng M G P para makapagbigay ng trabaho sa mga residente, lalo na sa walong barangay na sakop ng minahan sa tulong ng kanilang agroforestry experimental field.
Ang future objective namin is mai-transfer yung agroforestry system, yung agroforestry technique sa community. So, para yun yung magiging livelihood option nila. So, yun po talaga. So, lahat po ng future looking sa mga maiiwang legacy ng mine, lalo na dito sa mga mined out areas, rehabilitated areas, is yung something na mapapakinabangan pa ng community after ng pagmimina.
Bukod sa pagsisikap na mabawasan ang pinsala ng pagmimina, prayoridad din ng M G P ang kaligtasan ng kanilang mga manggagawa sa planta. Samantala, inaasahang magtatapos ang pagmimina sa lugar ngayong two thousand twenty-eight. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.